Live ko kanina, unbothered naman ako kasi mas makakatulog ka pagka alam mo sa budhi mo na ang kakampi mo ang Diyos. Kaya yung pong mga kapatid na nagagalit, huwag po kayo magalit mga kapatid. Buksan nyo lang po ang isip po ninyo. Buksan nyo lang ang isip ninyo. Unang-una, bakit ba ako nagsasalita? Anong mapapakinabang ko? Sabi nung iba, i-ano ko daw, i-unlock ko yung profile, i-public ko yung profile ko. Sabi ko, hindi ko po pwedeng i-public yung profile ko kasi pinag-iisipan na nga po ako na dahil po ako nagla-live para sa pera. Aanin ko yung pera. Ako po kaya ko naman pong mabuhay ng ano. Actually, meron pa nga po ako mga payable na binabayaran ng mga utang. Eh, yung mga nagsipag-utang kasi sa akin, hindi pa po nagsisipagbayad. Eh, yung pong mga may utang sa akin, 2 years pataas, minessage ko na sila nung nakabenta ako ng mga paintings. Sabi ko, wag nyo nang bayaran. Ibig sabihin, kaya hindi kayo nakakabayad, wala rin kayong pambayad. Ibalato ko na lang sa inyo yon, sabi kong ganyan. Kaya ganun po mga kapatid. Ngayon, mag-imbestiga kayo, tama ba yung mga sinasabi ko na mayroong anomalyang nangyayari dyan sa Asia, Oceania, particularly sa Australia, sa Singapore, sa Middle East. Ako kasi nadistino ako sa Macau eh. Lahat ng mga nadidistinuhan ko, sinasabi ko, mga kapatid, ang utos po sa atin, magbigay ang bawat isa ayon sa pasya ng kanyang puso. So, pagka po hindi po pipinasya ng puso nyo, huwag nyo pong iuhulog sa kahon. Ano mang hindi sa pananampalataya, kasalanan. Kaya pagka napipilitan ka na lang, halimbawa, sinabihan ka ng manggagawa na mag-contribute sa ano, napipilitan ka na lang, huwag nyo pong iuhulog sa kahon, mga kapatid. Imbes na ikabuti nyo yan, ikabanal nyo yan, ikakasama ninyo. Dahil sabi po ng Biblia, anumang hindi sa pananampalataya, kasalanan. Kaya yun po yung sinasabi ko sa mga destino kong mga lokal noon. Ayan, may camera po, di po ba? Makikita ng boss ko kahit wala siya dito. 3 araw na siyang wala dito. Magtatatlong araw. Pero kahit wala siya, nagtatrabaho kami. Hindi namin sinasayang yung binabayad ng boss namin. Actually, sulit na sulit na nga yung boss namin sa amin. Dahil alam niyo po kung ilang tao ang katumbas ko, yung pinalitan ko. 3 tao po ang pinalitan ko. Bali 4, pati yung kusinero. Dalawang babae na Tagalinis, at saka kitchen helper, tapos isang lalaki na taga-maintain ng mga technicalities dito. Tsaka yung kusinero, apat na tao po ang pinalitan ko. Kaya malaking tipid ng boss ko. Kaya kung iniisip ninyo na papasamain ninyo ako, hindi nyo mapapaniwala yung boss ko kasi panghihinayangan niya ako. Dahil sulit na sulit siya sa akin. Ngayon, sabi po nung ano, meron ako nabasa, kung si ano masama, bakit siya yung gumagawa ng ano? Bakit siya ba yung ano gumagawa ng mabuti? Hindi. Ginagamit niya lang kayo para gumawa ng mabuti. Nasaan yung ano ngayon? Biruin mo. Mag-isip lang kayo. Buksan niyo yung ano, buksan ninyo ang inyong mga kaisipan, mga kapatid. Sabi ko nga sa inyo, as I've said earlier, wala kayong mapapaniwalang mga matitinong mga kapatid, lalo na sa mga nadistinuhan ko lokal na sasabihin ninyo masama akong tao. Hindi nyo mapapaniwala yan. Bakit? Nakita kasi nila yung pagmamalasakit na ginawa ko sa kanila. Yun yung natutunan kong pagmamalasakit kay Brad Eli. Kaya yun, hindi ko po mababasa kung merong mga tanong. Sinasamantala ko lang po yung ano, mga bagay-bagay para habang hindi ako binablock pa ng lahat, para mabuksan yung isip ninyo, mga kapatid. Buksan ninyo ang isip ninyo, mga kapatid. Huwag kayong maniniwala sa mga ano, mga sabi-sabi. Mag-imbestiga po kayo. Hindi po ba totoo na bakit wala ngayon na ano, wala ngayong annual report regarding sa financial matters ng iglesia? Samantalang noong buhay pa po ang kapatid na Soriano.